Sabi ng customer kanina, kapag kumakain ka ng ginabot, habulin ka lang talaga ng chicks. Oh.
Ay nako, totoo yun. <laughs>
Ito, ginabot, chicharon bulaklak sa Luzon.
Bukod sa lechon, kilala rin ang chicharon bulaklak dito sa Cebu.
Usually, yung iconic niya talaga itong bulaklak.
Pag sinabi ng ginabot sa Cebu, walang pupuntahan kundi ang Pardo, ginabot sa Pardo.
Ingat ka sa mga babae kapag lagi kang kumakain ng ginabot, habulin ka.
Oh, walang na, walang na. Asawa ko yan eh. Ako po si Vinson, ang may-ari ng Ginabot sa Pardo. Matatagpuan po kami dito sa 86 G. Tabora Street, Poblacion Pardo, beside 360 Pharmacy, Cebu City.
Kilalang kilala po ito, lalo na sa mga Bisaya.
Ginabot sa Bisaya, sa Tagalog, chicharon bulaklak.
Madalas itong dinadayo ng mga vlogger, mga ganun. Foreigner, madalas.
Meron din mga vlogger na pumumunta dito tulad ng Team Canlas, Highball Food Trip. Yung nagpasikat sa amin, si Benanyuri. 3 beses na nagbalik-balik dito.
Kilala, kilala talaga.
At yung sikat na foreigner na si Mark Wiens. At yung iba naman, nalimutan ko na. Sa dami nang pumupunta rito.
Oh, legendary talaga. Hindi na kailangan i-vlog to. Kundi sa real talk lang, ano na talaga sila, sikat na dito. Pag sinabing ginabot sa Pardo,
Oh, <laughs> ako lang hanapin si Vinson.
isa to sa mga spot na dadalhin talaga kayo sa South.
No, sabi ni Mark Wiens, it's so delicious and tastes like
He has a variety of organs that they deep fry. They're legendary.
ang store hours namin 9 a.m. to 2 p.m. Monday to Saturday. Mga turista, walang hahanapin pag pumunta ng Cebu, yung the best chicharon bulaklak ng Cebu dito sa Pardo.
Oh, para lahat naman to naka-adobo style eh. Hindi ko din alam eh. Pero ang tawag namin puwet.
Pag tinikman lang, talagang masarap.
Ang aming bestseller ay chicharon bulaklak, meron ding pamungbong, meron ding large intestine at small intestine. At saka rinyon ng kidney ng baboy at saka tumbong. Meron ding dynamite at saka puso.
Ano yung ano sir, madalas yung in-order dito?
Ah, yung ano, Siyempre, yung ano, bulaklak. Tsaka yung tawag dito, yung daanan ng ano, yung puwet, yung daanan, yung para rectum ata yun.
Puwet lang.
Sa lahat ng lamang loob, sir, ano yung pinakamasarap na nakain niyo dyan?
Yun, yung puwet. Ito. Ito yun, no? Ayan, no?
<laughs>
Ay nako, matagal na yan sila. Siguro mga 15 years na ako dito sa Cebu eh. Tas first time ko natikman to, mga 2015 ata o 16, nakalimutan ko. Matagal na sila nagtitinda talaga dito.
Matagal na to.
20 years na akong nagluluto ng chicharon bulaklak dito sa lugar na to.
Kahit nung high school pa ako, dito na ako kumakain eh. Diyan.
Walang pinagbago. Kung ano yung unang natikman ko, yun na yun, yun pa rin. Walang pinagbago. Sobrang consistent nila. Usually in order namin dito, ano, ginabot tsaka adobo, tsaka dynamite.
Maliban sa chicharon bulaklak, meron din kaming mga laman loob ng baboy.
Puso ng baboy, bituka, kidney, yung ginabot. Siguro mga once every 2 weeks, mga ganun. Or once a week. <laughs>
The best na partner is, eto, puso.
Syempre, ano, puso.
Ang puso, tag G's, 10 piso.
Puso talaga. Tsaka soft drinks.
Ayan, tas soft drinks na malamig. Yan. Oh, solid yun.
Pantulak.
Ito yun, yung suka at saka toyo.
Ano to, yung suka nila timplado na eh. Manghang na. Tapos ano to, yung sa coconut, sukang tuba, kaya masarap.
Tapos may mga ano, lemon, tsaka ganito, sili.
Lemon. Chili.
Hindi ito mawawala pag ano, pagkakain ng ganito, may sili talaga.
Pag simula ko, meron din nagka-reserve na bulak na customer at yung iba naman, pumapila.
Ito ang pinakaano nila na pagkain. Tapos ito pong pagkain na ito, ito yung madaling kainin pag ano na gutom, dito pupunta yung mga tao.
Meron kaming ng table sa kalye
Alam mo yun, yung street food eh. Kaya nasa tabing kalsada.
It's part of sa experience na nasa gilid lang kayo.
Oo, legit na street food. Tsaka,
at saka malinis ang aming pag
Pero as you can see, masyadong malinis naman sila in a way na. Tapos,
ano, yung madaming taong dumadaan, ganun.
pwede rin kumain at meron din kami mga take out.
talagang suki kami dito.
At yung mga customer sa akin, para na rin <laughs> kaibigan, mga pamilya na rin sa akin.
Mabait sila tapos marunong sila mag-ano ng mga customer. Makipaghalubilo.
Ang aming price sa isang pirasong bulaklak ay tag 40 pesos. Yung iba naman, yung tungol tag 60, yung tumbong 70, at meron pang iba na tag 50.
Oh, sobra. Yung isang ginabot pa lang, ay isang adobo pa lang, 40 pesos lang, ang laki na. Ang laki na. Pwede na siyang pang ano talaga, pang budget meal.
Kami nagbase ng kilo. Nagbase kami ng ilang baboy ang maihaw ngayong araw.
Pumupunta talaga kami medyo maaga, mga 10:30. Like katulad ngayon, 11.
Cravings talaga yun ng mga hindi taga dito. Dinadayo talaga sila.
Balik ng balik.
Tapos maraming ano dito, mga tao kakain talaga.
Pag dumating ka ng 11:30 dito, wala ka nang abo. Ya, kagaya niya, no, 11:30 kami dumating, di adobo na lang tsaka dynamite.
Kasi pagdating ng 12 o'clock, huwag mo nang asahan. Ubos na talaga yan sa sobrang ilan na uubos niyan.
Mga 10 to 12 na baboy. Oh.
Minsan, pag nadaan sila, nadala sila sa amoy. Pag naamoy nila yung amoy, oh, sarap.
Grabe ito na comfort foods para sa amin. Like every other week or every week, tinatry namin kumain dito. Parang cheat day kumbaga. <laughs>
Kumakain sa amin, yung taga ibang lugar, yung taga Lapu-Lapu, taga Mandaue, yung malayo, sa Naga, taga Minglanilla, Talisay.
Talaga masarap. Kaya nga balik-balik na yung mga tao dito eh, araw-araw.
Oh, dumadayo rin dito para makatikim lang ng chicharon bulaklak sa Pardo.
Ginabot sa Pardo talaga. Ito yung parang ano nila, parang signature. <laughs>
Pipili siya doon. Pagdating mo, pipili ka doon sa ano niya.
Oo, lalo na pag nakita mo yung mga tao nagkakagulo sa pagpili.
Na lahat yan. Kung depende kung ano yung available sa kanya. Pagka may luto naman dyan, pero yung laman loob, nandun lang talaga. Ang piniprito niya na pre-cook na talaga is yung baboy lang. Pero yung laman loob, nandyan lang yan sa ano. Oh, ikaw pipili anong meron sa'yo, anong meron dyan, anong available sa atin, kuya.
Ang nagkaiba sa aming luto ay malinis siya at ng bagong ihaw ng karne. Ako po nyo makikita pag ako'y nagluluto.
Oo, laging fresh yan. Hindi niya niluluto pag hindi in order. Adobo, kasi ang style ng pagluluto, dito kasi sa Visayas, pag sinabing adobo, hindi yung sabaw na usually dun sa Manila. Hindi yung sabaw na adobong manok, adobong ano. Dito yung adobo parang, kung sa Bisaya, kinupsan. Yung parang ano, Deep fried na halos ano.
Deep fried.
Dito, parang nasa halfway sa pagkachicharon pa siya.
Ayan o, dahil crunchy na masyado, parang yung dahil sa init ng mantika, yung Yung water na natitira sa meat.
Kumbaga meron pa siyang yung parang oh, chewiness, may chewiness pa siya.
Ito, lasang-lasa mo talaga yung crunchiness talaga. Tsaka, wala naman talagang ano, parang
Kaiba sa aming chicharon bulaklak ay walang masyadong harina.
walang breading, di katulad ng ibang shop na maraming breading. Ito, talagang laman lang. Ako kasi, naikot ko na lahat ng mga ganyan. Iba pa rin talaga dito na yung lasa kasi.
Ito yung adobo kasi dito, yung adobo, pritong baboy. Tapos yung ginabot is yung chicharong bulaklak. Bulaklak ng baboy.
Sa totoo lang, hindi ako nag-isip nito. Ang nag-isip nito, aking magulang na si Manny Sevillano. Ito yung tindahan niya. Hindi pa siya nagtitinda ng lansyaw at saka yung kabayo. Ang tinda niya noon, itong chicharon bulaklak. Pag meron na siyang puhunan na malaki, iyon, pinabayaan yung bulaklak, ipinasa niya sa akin. Masayang buhay. Noong araw, nung hindi pa ako nagtitinda ng chicharon bulaklak, mahirap. Kaya ako nagprosige ng nagtitinda nito kahit nasa kalye-kalye lang. Hindi ko akalain na sisikat pala siya at ako din. Kaya ako nagsisipag dahil mayroon ako mga pangarap sa aking mga anak, aking pamilya. Ang paniwala ko lang sa buhay, yung pamilya ko na maahon sa hirap at saka may makakain din kami sa araw-araw. Simple lang buhay ko, boss. Ang tulong sa aking paninda nito na napag-aral ako ng mga anak at nakapunda ng bahay at meron din nakabili ng mga ari-arian. Papayo ko lang sa inyo, kapag nagnegosyo kayo, kailangan lang ng hard work at saka tiyaga, business-minded at yung may pangarap ka sa future.
Unang-una sa lahat, nagpasalamat ako kay Lord at saka yung pangalawa, yung aking magulang na si Manny Sevillano, yan talagang mentor ko. Hindi ako makaganito kundi hindi dahil sa kanya. At nagpasalamat din ako sa aking mga diehard na customer at saka yung mga vlogger na pumupunta rin dito na walang sawa at sa aking mga helper at sa aking the original asawa. Ano yun? Baka ibang sama eh. Oh, ano? <laughs> The original asawa.
For more inspiring food stories, please subscribe to TIKIM TV YouTube channel.